Ay, baka nasabitan.
Ay, oo. Labanan.
Nasabitan.
Ay, are po. Nag-landslide po mga kaFarmVin, oh. Dito po sa aming barangay, oh.
Ay, ito pala.
Yan.
Ay, dali ng bako ang hose.
Oo.
Nawasa pa naman yun.
Epekto po ng ano?
Ilang araw na ulan.
Tatlong araw pong ulan.
Tatlong araw, apat na gabing ulan.
Oo. Yung pala kala ko, are.
Akala ko, ere, yung kabila.
Hindi pala.
Pero ito, ukab din.
Alin ako ka?
Yun. Yung sa may kusyo na yun.
Ah.
Ukab din. Nag, ano rin siya, gumuho din.
Yan pong ano, oh.
Tanyo naman po, yan yung ilog na galing sa amin.
Ilog po.
Ito, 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 oh.
Ay, uka din ito.
Oo.
Nakakatakot. Landslide po.
Oh, brown na brown pa ang tubig ay, oh.
Yan, oh.
Kaya na may caution na eh. Kung anong nakaraan pa pag-uulanan.
Kala ko, are.
Akala ko ay are. Hindi palang ano. Ang laki nga palang gumuho nito.
Katabi pala ng ano.
Ukab na kasi yun, nagkakaunti ang pagkakahoy, maliliit. Maganda na po ang ating panahon ngayon. Pero kanina po umulan pang umaga.
Oo. Ang lakas po.
Nakapagbaha pa po ng isang malaking baha. Napakalaki pa ng baha kanina eh, ano.
Oo.
Parang thirty minutes lang pong ulan ay ano ay, biglang laki uli ng tubig.
Malakas.
Oh, sige. Ay, ako'y hindi nagpapayong, ako'y nagpapaaraw. Ilang araw na muna nakakulong sa bahay.
Oo.
Hindi naiinitan. Masarap naman ang pakiramdam ng naiinit-initan.
Oh! Ah!
Papakita natin sa may tulay. Tulay.
Boundaryhan po ito. Ang barangay Bamban Mapulot po.
Ito, ito pag nadala ko natatakot. Ay, ang laki pa.
Yan po.
Diyos ko po, daddy, bilisan mo.
Pagkataas pa po.
<laughs> Baka bigla mag mag-iba ang tulay. Ang laki pa, oh. Ah, ah.
Grabe po ang ano ito.
Tingnan mo, pakita mo, dali.
Ito po yung tulay na boundary po mga kaFarmVin. Diyan po sa kabila yung ating barangay na po. Barangay Mapulot po. Dito po yung, ito po yung barangay Bamban. Kila Itay po. Ito po yung aming kinatatakutan dito na tubig po. Yan, laki pa po yan. Oh.
Ito yung naatras, naatras na tubig papunta kila inay.
Oh, ito po. Pag po ito tumas taas pa dito ang tubig ay yung sa likod nila inay ay ano po, naaabot po yung likod po ng bahay.
Abot ng tubig.
Naabot po ng tubig.
Ay, tingnan mo yung wire. Yung palang na, nahihila, oh.
Yan po. Oh.
Yung wire yata yun ng katbi, oh.
Para po sa kabila oh, mas ano po.
Yung dati mo kakatayo sa
Dito po yun. O yan oh. Ito po yung ano sa Bamban River. Yung kabila naman po ay mayroon doong ano, sangahan po, bali galing sa atin yun, yung kabila pong yun. Kaya pagdating po dyan sa baba sa Kapantayan, mas doble po sa barangay Bamban, Labak, Mansilay, Payapa, ayun po ay lubog lagi. Kaya nakakatakot po kapag ka lagi na ulan dito. Ito po ay epekto ng ano, tatlong araw na ulan. Yan po. Oh.
Ay, buti. Yun ang buti pinaglan ng kawayan, no.
Tara. Yan si Mami. May.
Yun ay dati walang kawayan, no.
Oo.
Bumubuho. Buti nilagyan.
Tara. Tayo po pabayan mga kaparmbin. Tayo po mabili ng feeds po.
Parang nangangatayo aking paa.
Dalawa. Tapos yung ating gas po.
Pag kami nadaan dito, yan.
Aubusan tayo.
Pag nadaan kami dito, yan, ay, pinagbibilis ko si daddy pagbaha.
Mm-mm. Kuya, salpukan kuya. Ha?
Pwede pa rin ano? Interview yan natin isa. Doon, doon, dadaan din naman sa bahay yan eh.
Saan?
Diyan sa may amin.
Ah, doon po.
Sa bahay, oh. Pwede.
Kakarga natin.
Pwede.
Pwede po, ah.
Sa salok.
Ayawan yan. Ay, karating ko lang po ay.
Oo nga, hindi namin alam, narating, kararating lang namin.
Kasalubong ko yung ano eh.
Sino?
Yung mobile, yung dalawang mobile.
Ay, nag-pick up.
Oo, yung dalawang ano.
Kakarga mo to kahit may dugo.
May nasaktan ba?
Siguro may, may, may sakay na ano, dalawang ano eh.
Ha?
Kahit may dugo, kakarga mo.
Hanggang saan po ba?
Ayos lang, magkarga may dugo daw. Ano ba yun?
Ano?
Ayos lang yun.
May dugo daw.
Ang alin?
<laughs> May sasakay.
Makarga dito.
Oo, oh, yun nasa ano, yun nasa mobile.
Ayos lang. Hindi, ibig sabihin, kung may dugo daw, ayos lang ano.
Hindi, isasakay daw yung tricycle, bubuhatin nila. Oo, sige, sige.
Ay, ayos lang yun. Wala lang.
Ha?
Oo, ayos lang yun.
Natulong ka naman eh.
Ay, sige.
Hindi ka rin pa sila.
Ha?
Ha?
Saan nila dali sa, sa
Hanggang
Hanggang kay kuya,
pulis?
kay Kuya Michael, kay lang Mike.
ano lang, kay kuya, ano sa magagawa.
Teka, sino nagpalo?
Ay, walang panalo.
Naku, pagkadami pa lang, pagkadami pa lang, ano?
Wala, hindi na, kahit pa ano na yan, basta na yan.
Ay, naman na. Oh, ingat po sa mga nag, ano, nagda-drive.
Ay, ito, pwede pa pala itong isa. Yun lang, dito pa pala.
At,
Ah, ah.
Ayan, oh.
Alin po yung sakay?
Ayan.
Ay, ari ba?
are po ang isasakay, ay, akala ko yun.
Ah, ito, kaya ito. Ikaw, pwede na ito, pwede na.
Ay, sino bang kabanggaan?
Alin po ba nakabangga?
Parehas, nagsalpo kami.
Ay.
Ah,
Banggaan.
Ay, kurbada ay ano.
ay, kumusta naman po yung pasyente? Ayos naman. Walang malay.
Yung isa, parehas. Yung isa talagang...
Ay, kaya na.
Ano ang
Ay,
Yung isa malala.
ikakarga?
nakakatakot po yung ganyang, ano, kurbada.
Kaya naman delikado, mabilis. Atras natin ito.
Hmm.
Teka, bubuksan ko.
Ay, buksan mo muna po.
Mga taga saan po?
Taga saan barangay?
Ito, taga rito, dyan pa kilala mo eh. Kilala mo yata ito, sa anak Mang Willie.
Willing Ah.
Tambutso. Hindi ah.
Kuya, atras muna. At kuha ng papalwar.
Alin ang ikakarga ba?
Kala ko yung parehas na, kaya.
Ha?
Kaya po ba dalawa?
Parehas?
Oo. Kaya ba yan parehas?
Ay, pwede yan.
Sige.
O ayan, o paki ano, at may sasakyan po, baka yun naman sumalpok dito.
Kaya yan. Positive.
Ayun o, may isang hauler pa o.
Ay, nakakatakot may dugo naman eh.
Hindi ako nga ako dyan, ako dyan.
<laughs> Takot sa dugo.
Walang problema sa
Ay, kasya pa.
Parang hindi man kaya na isang hauler ay.
Babalikan ko na lang.
AKSIDENTE. Eh, kinakarga. Oo, banggaan.
Sige, pwede ko balikan natin.
Oo, siya.
Balikan ko na lang.
Ikakarga lang yung tricycle ay motor hanggang doon.
Para madali lang naman yan.
Oo,
Dito kasama kuya. Oo. Dito ko lang muna, met. Babalikan ko ulit.
Sige.
Madali lang naman.
Yung tapaludo. Nasayad. Kilo ata pati telescopic ay.
Yan nga ata, nagsalpok ang ulo niya, no?
Saan?
May ano ng...
Aba.
Ah, isa pa.
Sige. Sige po, angat po. Angat, angat. Oh. Alala po ninyo.
Hindi na nyo tinatalian?
Hindi na.
sakay ko na lang yung dalawa. Hawakan mo na yan, alalayan mo.
Ay, kasama.
Susi. Hindi. Susi. Doon na pa.
AKSIDENTE po.
Doon na po kayo sa ano?
Nasaan yung plastic mo?
Sa tricycle ko.
Dito na, dito na tayo!
Doon na kayo.
Hindi, dito na. Dito na, may.
Pero alam nung pulis na doon iiwanan sa iyo lahat.
Oo, oo, oo. Doon na. Naalis na. Naka...
Si kuya pala, ano, Kuya Mike ay ano yan.
Naka-report na yan dito.
Tanod pala siya.
Ano pala yan.
Oo nga.
Naka-report ko na yan dito. Eh, bablatter ko pa rin ito sa barangay namin. Oo.
Oo nga. Kasi ay sakop ng barangay nyo.
San Vicente, tapos sa Payapa.
May picture naman pala sa atin lahat.
Oo.
Tinignan ko.
Dito? Pagdating-dating ka lang,
Paano naka, paano na nyo nalaman doon?
may pupunta sa bahay.
Na at ikaw nga ang tanod dito ay ano?
Sir, may aksidente ron. Oo.
Di, ang tagal nang nakatumba.
Oo.
Tagal.
Ay, bago ako nag-check na ako sa dito namin sa barangay.
Oo, ato, nag-check ka na muna.
Sabi ko may aksidente, pagkaya na M D R R. Kaya pagdating ko na yung M D R R.
Oo. At hindi nyo naman alam ang sitwasyon kung anong lagay ng pasyente.
Oo, ay kasi pagdating ko dito, yung mga tao, wala na din. Nakasalubong ko na.
Oo.
Ay, di wala na akong magawa. Pero bawal yun.
Ah, ambulansya po.
Ay, hindi.
Hindi, tricycle yung isa.
Ha?
Ano, isa kayo sa tricycle yung isa.
Oo. Ay, yung isa, sabi ko, huwag niyong gagalawin, huwag niyong gagalawin. Kung mamamatay yung basta, huwag niyong gagalawin. Pag may, may gumalaw dyan, at yan ay namatay sa kamay niyo.
Baka abutan nyo.
O ano nangyari?
Ay, hindi gumalaw. Ay, nakikipagtalo yung isa, sabi ko, nakatulong lang daw siya. Kuya, natulong kayo, baka mapasama pa kayo.
Oo.
Sumisigaw ng arayan, huwag niyong gagalawin yan.
Ah.
Alin lang ang binuhat?
Hayaan nyo na.
Yung, yung hindi malma.
Yung isa, pag kalma din.
Yung malma ang binuhat.
Puro duguan din. Kaya lang, di, di nagalaw agad kasi wala nga ako. Pero kung nandiyan ako, hindi, hindi ko papagalaw yun. Bawal yun.
Oo.
Ay kung halimbawa, binuhat nila pagdating nandun na nakarating sa...
Oo.
O, di sila ang sisihin. M D R R ka ba? Hindi ka ba M D R R?
Hindi ka marunong mag-rescue.
Oo. Paano mo yan?
Oo.
Ay kung yun ay paghawak nila, may buto pa lang mapuputol. Oo.
Mm.
Ay, ari yun.
Ay, ito yung sabi, pinanindigan.
Mm.
Ako talaga, kahit na mamatayan dyan, huwag niyong pakalman. Oo nga. Ay, kako namatayan dyan, basta huwag niyong pakalman.
Magkakakaso sila eh.
Oo, madadamay kayo dyan. Imbis na kayo ay ano, nag, oo, tutulungan kayo.
Pero nakabangon yung isa, nakabangon.
Binuhat nga! Oo.
Oo. At kaya pala isa na lang ang sakay nung anong ano, M D R R M O.
Sabi ko, oo. Sabi ko, mayroon pang isa doon, at babalik ko sana. Sabi ko, nagsusuda ako.
Oo. Ganun talaga eh.
Kaya ang galawin ko, nagsusuda ako. Ay, hindi ko naman kayang buhatin ng isa. Wala pati gamit. Mas mabigat ito.
Bigat, malaki yan.
Wala palang susi na rin isa.
Sa automatic yan ay.
Baka tumalsik doon, hindi nyo hinanap.
Alay. Hindi, ayun, bahala na sila.
Automatic man yan. Meron sa meron ano yan.
Susi.
Duplicate.
No, the remote bagay yan. Kaya nandun yan sa pantalon ng nasa naka ano sa susi.
Ay. Ay, baka naman kinuha pa niya. Ano.
Mabigat talaga ito.
Atras po, atras.
Oo.
Kuya, atras.
Sige. Di bali mabasag na yan.
Gibang-giba ay ano.
Importante sira-sira naman na yan. Importante may baba. Kaya mo na tumalon.
Hindi.
Yeah.
Ay, ah.
Yeah. Sira-sira naman yun. Pre, pa.
Tabi, tabi, tabi.
Tres para.
Yan.
Sa, sa atras yan.
Tapos abante ulit.
Salamat!
Oo, kuya.
Oh.
Walang problema yan.
Eh, ano ko rin sa lagbo.
Walang problema yan.
Wala mo magsasakay na iba eh. Mahirapan lang din kayo magtulak. Oo.
Yan, sige po kuya.
Maabala pa rin.
Mm.
Kami po diretso na.
Oh, salamat ha.
Oh, sige, sige po.
Ay.
Hindi ka tulad pag andyan, no?
Walang problema.
Paggawa lang niya, tapos na.
Mm-hmm.
Ang dami pang
May ingat hindi kinumpis ka ng munisipyo.
Oo.
Kasi ang alam ko pag ganyan banggaan, kinukuha.
walang, wala itong ano, oh. Masama nito, tumalsik itong
Sige po kuya.
Sige po.
Opo. Tayo po yung nakadalawang balik mga ka-FarmVin. Ay, kailangan po ay
Tawag ng... Ano tawag doon?
yung batang, hindi, magandang pulit. Yung tulong.
Oo, tulong.
Pagtulong sa kapwa. Yung.
Tinanong naman po kami kung ano, okay lang daw, may dugo daw po yung mga motor.
Oo.
Eh, wala naman din pong ibang pagsasakyan natin, din naman po makagulo.
Ay, mawawala daw po pati yun do. Pagka iniwan.
Kakahuyin yun.
Oo.
Pag hindi kinuha doon, ay tanod naman po yung kumuha.
Ah, si Kuya Mike po. Kakilala natin yun.
Mm.
Lagi kong kabatihan yun.
Sila nga daw po ang una nag-responde doon. Sila rin po nagtawag ng rescue.
Yan. Yan po ay ano, aral po. Ingat po sa mga nabiyahe. Sa mga nagsisinggil.
Mm.
Yan ang bibilis po ay kurbata.
Wala ang helmet, wari ko ano. Wala nakakalat na helmet eh.
Ako ingat na ingat. Ako ingat na ingat po sa gantong kurbata. Gawa ng yung nag-iingat ka, yung kasalubong po hindi.
Mm.
Kaya ako'y dahan-dahan laang.
Ako po nangingilo ay gawa ng ay dugo.
Buti dati hindi natin naaktuhan. Ano?
Ay kung tayo hindi bumababa doon sa ano, sa may tulay.
Saan? Tulay, abot natin.
Sakto.
Naku, Diyos ko po, baka ako ang <laughs> mahimatay.
Ay kuro. Nakakatakot po.
<laughs> Hindi ko kaya makakita ng ganun.
Ako yung takot. Sana okay yung dalawa. Nasa ospital na daw po dyan sa bayan po ng Tagkawayan. Dinala natin.
Ang alam ko talaga, hindi mo pwedeng kibuin yun.
Ay hindi.
Pulis muna, antay ka ng pulis.
Kahit naghihingalo.
Oo.
Bawal ano.
Oo, kailangan muna ng police report.
Nasa batas yun ay ano.
Oo. Yun ay batas.
Galing ata rin kasalan, ba't may ano? Ay baboy.
Baboy.
Uh.
Ano to? Sinakay namin yung motor. Na kay Kuya Mike.
Yan, dito na po tayo sa bayan. Tayo mabili po ng tangke. Yan, dyan po ang bilihan mga FarmVin. Medyo mura dito kaysa bundok. Ay boss, hindi po, dito na po. Tayo po nakapamanggatong na din sa bayan.
Magkano?
nine fifty po. Ang isang tangke. Yeah. Dalawa po ang ating ano kaya, lutuan.
Ba't parang nakalog yung pihitan?
Hindi. Sa loob po are. Yung isa po sa kubo natin. Kaya dalawa. Gawa ng ano po, magdi-December, ay December na po. May order po si mami na cake. Ito po sa oven natin nilalagay. Tayo po na may mabili ng pizza po. Saklit. Basa ay ano.
Ang bangko. Sabi niya sa iyo, ano, ano yan ay.
Oo, may bang. Are.
Nalipad yung plastic. Saan napunta yung plastic na yun?
Eh, ba?
Hindi ko na makita din eh.
Hindi pa din.
Wala ba dyan sa bag?
Ay, ito mami. Na,
Oh. Dito, bibili tayo mamaya. Aray. Dito na ako. Ay, ulat ko. Ay. Ayan. Ito ah. Oh. Dito po opisina namin. Ayan po yung aming boss. Oh, pahiga-higa.
Aka na.
Naka-play yan.
Lumipat na po ang ano, bodega ng Limcoma po. Nung dati doon po. Dito ngayon na, dito na po. Ayan po yung feeds po mga FarmVin, no. Dalawang sako po. Nagtanong po tayo dito sa Alson po, wala daw pong ano, video okay. Wala daw pong stock. Andun po si mami, nabili po sa palengke. Tayo po matingin din ng mga kaparmbin sa R R S Marketing po. Sa loob po. Titingin po tayo kung may video okay po. Magtitesting po tayo ng video okay. Kuya, magandang hapon kuya. Sir.
Good afternoon din po.
Oh. <laughs> Ano kuya? May napili na po si mami. Oh. Ito po kayo yung uso ngayon na video okay po.
Aba, yung bago na po, mas madali na po kasi yung ganyan. Hindi na kailangan mag-set up ng mga ano, amp speaker.
Gan ganito daw po ang uso ngayon. Yung malaking ano po, box ano.
Hiwa-hiwalay po yung parang ganyan, sir.
Mm-mm.
Hiwa-hiwalay.
Opo.
Subukan din ganyan sa
Madali ba magkabit sa likod niyan kuya?
Apo, jack lang naman po yan.
Ah, jack po ano, ito po ano.
Ito lang po.
Ay, ito.
Ano to? Remote pala ito mga dudes.
Hmm.
Bluetooth. Pag i-Bluetooth mode nyo po, ito lang sir, oh.
Ay. Oo.
Mode.
Oo.
Tapos, one, two, three, and four. Naka-Bluetooth na po siya.
Ah, pag blue, naka-bluetooth.
Naka-Bluetooth po. H D M I ba ito?
Input.
Ganyan jack.
Jack, even up pro even.
Ayun. A B N.
May ano rin po kami, bago may vlogger din po kami.
Sisis po.
Pre.
Hmm?
Kuya. Shout out kuya. <laughs>
<laughs> Sino ang pangalan nito sa ano?
Sa vlog.
May Bispa?
<laughs>
Yan po, pag ganyan nakaganyan na po, naka-Bluetooth mode po siya kanina eh.
Ah, Bluetooth po yan. Oo, opo.
Ngayon po, i-ano niya na po siya.
Sa karaoke po.
I-karaoke na po.
Ayun.
Play na kayo karaoke.
Ah.
Ah, ano na yan? Doon na sa video okay.
Ito na po, apo. Ito na po yan.
Oo.
Apo, dito na po siya.
May sumbok po. Mm.
Tumbok po.
Mga bago na kayang kanta niyan?
Hindi pa po masyado.
Mm.
Pwede naman po magpa-add na loops.
Hindi pa.
Yes, natin po yan.
Mm.
Pero hindi na rin po ma'am kasi may ano na kayo eh.
Paano pag...
Hindi na kailangan mag...
May internet naman eh.
Mm.
May Bluetooth na po eh. Hindi na
Five,
Oo.
po kailangan mag...
five, four, eight, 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 eight,
Tapos mas maganda po, i-search na lang.
Opo.
eight, two, one.
Ano mo ko kanta yan? Ito natin yung lock.
May mga color rin naman dito. Yun.
Halimbawa ay sa kubo.
Mm.
Hmm. Hindi mo na bibit-bitin yung T V.
Ito po, pindutin niyo po yung mode. Tapos, one, two, three,
Sa cellphone po yan.
Three.
Mm.
enter.
Yun.
Naka-Bluetooth na po siya. Hanapin niyo po yung Bluetooth.
Ah, basta't pag blue.
Opo.
Mm.
Ito po siya. Ko-connect niyo lang po yung, ang pangalan po ng Bluetooth niya, Sam B T.
Mm. Na ano po yun, na-appear naman sa cellphone po.
Naka-connect na po siya. Opo.
Mm.
Tapos yun, yun.
Bawal galawin, bawal galawin.
Ito na po yung ating napili mga FarmVin. Pa-surprise po natin kay Ate Thea. Yan po. Ay nahiling po sa atin ng ano, video okay. Para po maging masaya yung bata, ay ating ibibili.
Ah, naglayo. Nag-alis na.
<laughs> Si Kuya.
Okay na sir.
Oh, okay na po.
Bali, babaksa po natin siya.
Oh, sige po. Tatalian natin.
Mm. Ah, sige.
Nabayaran mo na, may.
Plastikan mo muna bago, oo.
Nabayaran mo na.
Bayad mo syempre. Plastikan mo muna bago.
Yan kuya, salamat ha. Oh, Merry Christmas kuya.
Walang papasko ay.
Advance. Oo.
Pag meron, babalik ako ha.
Oo, yan. Lalagyan po natin ng plastic gawa ng baka po mabasa.
Ay, hanggang baba.
Hindi.
Oh.
Ayos na yan.
Ayan na, dali.
May plastic naman po sa loob ito. Siyempre, yung bata ay suporta natin kung saan siya masaya.
Gusto kong kumanta.
Kung kumanta ako. Ay, tatalin natin, may. Tayo po, ulanin oh.
Taliin.
Lakas.
Bilisan mo na. Talian mo na. Oh, maulan na. Hapitin mo. May payong naman ako din eh.
Hmm.
Hindi huli na.
Meron naman akong pangpantong sa sasandal natin para
Ay, tutustos lalo. Ay, bagay likod, hindi yan.
hindi gumalaw.
Baka naman maipit yung ano ng speaker.
May styrofoam mo.
Ay. Nang kakabili. Nang wala sa oras.
Alam mo yun.
Okay na yan. At kailangan ko yan dito.
Tara, tayo po yung ahon na.
Pauwi na po kami. Nakabili na po ng pasalubong. Yung mga anak ko po kasi pag kami lumalabas mag-asawa, laging bilin pasalubong.
Asan mga pinamili mo?
Ha?
Asan mga pinamili mo?
Naari po. Naari. Ay di yung mga bilin nila.
Ay, parang uulan po. Sana may tumulong maka.
Ang hirap maghawak pa naman ng payo.
Mga kalahating oras.
Po ang biyahe natin uli.
Kanina pa naman sana tayo ah.
Ay, oo nga pala.
Ay, nagtulong pa nga tayo doon sa na-aksidente.
Oo. Ayos lang yun.
Kaya medyo na-delay po.
Ay, wala na pala may. Oh, okay naman.
Wala na sa bundok, oh.
Oo. Ay, salamat po.
Hawan.
Gawa ng naghawa na po ang langit. Hindi tayo mababasa.